Suwaki nga hastang lamia. Giparisan og suka nga hastang halanga. Tan-awa hastang lamia.
For today's video, mga ka-idol, syempre murag okay man ang panahon, wala kayo init, so mao to nagka-desisyon mi na manghinas mi. Og diri nga part ana na mi diri sa gadong ani. Actually nagmotor mi pero ako rang gibilin sa unahan. Di man gud makarga tanan apa mi duha ka iro nag-uban. Pero kani akong iro dili jud ni magpabilin kung adto mig dagat. Kung dagat na gani hisgutan, muuban jud ni siya. Usahay ginasakay ra nako nig motor kung makaya.
Back to the action ta. Diri nga part nagsuot na tag jacket kay medyo init man gamay. Bahalag di ta puti basta makarecover lang na dili ta mangitom. Kay itom naman daan. Og diri nga part ila nang giyatak-yatakan o tan-awa akong iro, maguna-una jud ni siya. Actually pag adto namo diri dili pa kayo tantong hunas. Pero unsaon man naa naman mi diri, susugdan na namo pagpanginhas. Og mao ning dagway sa hunasan. Og sa akong paglakaw-lakaw diring dapita nakakita na jud kog kinason na hastang dakoa.
Kadako sa kinason. Daw kayo, mga ka-idol. Paano to? Tara oh. Daw kayo. Tara. Na. Kadako ah.
Oh, di ba? Hastang dakoa. <laughs> Og nakakita na pud ni siya og isda nga wa ko kaila pero ako na lang gipabuhian sa iyaha. Og nagpataka ra kog punit abi nako kinason na. Og sa paglakaw-lakaw nako ani uban na lang ko ani mga bataa. Ana sila straight lang daw ning dako nga bato mauna ng dalan sa hunasan. Nituo na lang pud ko sa ilaha kay sila biya perminti ga panginhas dire. Naa man pud ay anak ni Jory dire. Og habang galakaw-lakaw mi dire aga istorya pud ko ani sa ilaha. Oh, literal nga istorya, istoryang binutbot ba. Nagpakita man ninuon si itom sa iyang kuha na hastang dakoa. Ug sa pag-abot nako diring dapita, naa man day ato amigo dire kauban sa iyang mga paumangkon ug manghod. So shout out na lang sa inyo ha dira no, it will na lang sa inyo. Ug naabot na jud ang time nga murag nagyaw-yaw na jud ko diring dapita.
Murag pila na ta ka minuto dire kapatay kuha. Ayan. O ani.
Unsa ba uroy pagkakusuga ba sa hangin? Ug habang sa pagbaktas nako diri nagkuha po kog video aning dapita no. Tan-awa hastang ninduta.
Hadlok man ning kinason sa tuwa, di man sila magpakuha.
Nagsige ra jud kog bagulbol diri ah. Kung makaon pa ning starfish, starfish na lang akong gikuha. Purya buyag sa tubig hastang tin-awa. Unta tin-aw tanan. <laughs>
Mo pa na.
Ambot bataa kung asa ni siya nanghinas kay lahi man iyang nakuha, Piattos man. Og nagpadayon na jud ko diring dapita, yuko-yuko bisag wala ka kita.
Ha? Nangot lang kinason mo na. Ito ato lang tito nimo. Andro, tanaw to.
Maayo pa ning bataa nakakita pa.
So first time nakita na jud ta. Nilihok, di makitaan. <laughs> Ay.
Nakakita lagi pero hastang gamaya. Bahala gamay, masulbad ra na sa bahaw unya pagkaulia. Pero sa tinuod lang no, dili biya lalim manginhas. Napainit imo nga hastang sakita sa lawas. Pero bahala na, sud-an man pod pag-uli unya. Kubkob sa bahaw pagkahuman tulog dayon. Aw, high blood ang labas ana ron.
Di ba? Di ano?
Abi man gud nakog suwaki na to. Pula man gud.
Tanawa ninyo. Ngayon, mga usa na mga 10 kilos sa mong kuha. Dala sa bato.
Giatay ra hastang daghana sa amuang kuha. Pero ayaw kabalaka, madungagan na na unya. Grabe pagkasasaw na lang jud ni ako ang iro maguna-una jud oh. Og diring dapita gisugda na ang amiros ani no. Ah, amiros, unsang amiros, pataka ra mag-istorya dira oy. Ah, basta mauna to, tan-awa pagkalamia.
Asin.
Utay asin. Para ayo ana okay ko.
Di ba hastang lamia? Mina, di ba naglaway pud mo? Ana sila sustansya daw ning suwaki. Sa pagkasustansya giapil na lang nako ang bagal kaon. Ay suwaki, suwaki lang, dili apilon ang bagal na unsa man ka oy. Ug ana pa akong partner dire, kaon daw kog buylo kay para iwas daw ma brother. Ani kaon po kog buylo eh. Kaon daw para iwas brother. Aon siya. <laughs> Og diring dapita ana ning kamot na jud ako ang partner. Ah, syempre ako pod eh.
Hello. Okay lang. Ano ba?
Unsa ba uroy naning kamot jud, naning kamot og yaga-yaga. Pero sagdi lang gud ana man ang life, kung dili ka happy, ah, malungkot jud ka eh ana, basta kamo na mosabot.
Res. Samot juga ka puti, Res. <laughs> Res. Unsay giuban?
<laughs> Naunsa ba day nang pagkalaagan namo nga amo ang kanon nabili man noon sa balay, abi namo nadala jud. Pero lain pa to, ah, back to the action ta, ah, este back to the video ta. Nganong lami maning suwaki no, parisa nimo og suka nga halang. Bisag walay kanon lami man gihapon kaunon. Ah, lami oy. Mas lami pa sa kanang murag kamo na pero abi nimo na kamo na pero kamo na jud pero dili pa di ay murag kamo na pero dili pa di ay unsa, ah, basta kamo na mosabot. Ug hapit na jud masulod ni amo ang sudlanan, ah, masulod sa sudlanan ay hapit na jud ay mapuno ang amo ang punon, ay ah, punon, ah, hapit na jud ay mapuno og suwaki ang amo ang sudlanan ana di ay. Ug diring dapita murag nitubo naman ang dagat diri nga time. Ug diri nga time nahalangan daw siya kay halang jud kayo daw ang suka. Pero sa tinuod lang jud bitaw okay ra man ang kahalang niya. Kung ako sa inyo ha manginas mo, magdala jud mo og halang nga suka kay bet jud kayo na pares jud na sa suwaki o kinason no, magkilaw mo. Mao ni amo ang pagpanghinas dire. Og kung naganahan mo sa akong video, ayaw kalimot og follow, like and share sa ako mga video. Daghang salamat sa inyo ha, and God bless you all.